Kahit lubog sa tubig, yung nagsusurvive.
Kadilim ng kano? Ang
Ay, Diyos ko dahil. Oh. Nasave-save naman yung ibang halaman. Sayang kung hindi masisave.
ano to, mama, mais din?
Ano yan?
Ito?
Hindi. Baso ba?
Ay, hindi ba?
Ano yan? Damo yan. Hindi yan mais.
Ah, damo ba ito?
Pero nga, tinapakan mo yung eri.
Tatanggalin ko yun.
Yan, natanggal na. Eri ano, sitaw.
Ah, hindi ko alam. Hindi ko ata nakita yun.
Ay, wala na. Ayan ah, putol na. Yan, natumba na siyan.
Hmm?
Tumba na. Ay, ay Diyos ko dahil.
Ay, kabayo.
Sayang, ang daming ano, talong yung laklakat na mo.
Kadilim ba naman?
Aba, kuya mo na.
Iya, lamang waliwanag na.
Sa akin naman nakaharap.
Ikaw naman ang nagbablog eh.
Hindi pa matapos to. Ito man lang ang halamanan eh. Okay. Nakapamayong at kalakas ng ulan.
Butik niya kung ano.
Tama siya.
Cellphone.
Pangit din naman cellphone ko.
Kaya nga huwag mo yung paano ko yung cellphone ni Papa sa'yo nga yun eh.
Panahon na hindi na mahalaga kahit na anong gamit.
Hmm?
Hindi na mahalaga kahit anong gamit.
Hmm. Ka, hindi na mahalaga. Kakailangan mo naman.
Yan naman mga malunggay, nagtubuan din. Ah. Yan, nagtubuan din ng mga malunggay, oh. Para mami. Pero inaalis ko, isama mo rito. Panlagay sa daan. Hmm. Ay, Diyos ko dahil tapos-tapos na rin. Oras. Ay. Kalago-lago. Ah. Tama mo, pandagdag yan sa pantambak.
Hmm, tumba na.
Huwag harap sa akin.
Kamay ng batang G. Sa kaya harap.
Hindi eh, sa ginagawa ko.
Naulan na mama, masisira cellphone mo.